Nag-i-snow. Aray! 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 Ah! Shoot! Sakit! Ah! Aray! Huh, tumama sa kanto yung ano ko. Mm. Ano nangyari? Ah. Kakasabi ko lang kahapon, sana wag na mag-snow. <laughs> Ang dami na palang ibinagsak kagabi. Anong oras na ba? nine forty mga dre, no? Magandang araw sa inyo, magandang gabi kung nasan man kayo. At eto tayo ngayon sa Montreal mga dre. <laughs> What a steak. Mag-uber pala ako mga dre, no? May ano na ako, may order na akong nakuha. Grocery uli. Malapit dun sa sa kila Joby. Hanap buhay, hanap buhay. Umulan, bumagyo. <laughs> Delivery time, thirteen minutes, five point six kilometers mga dre. Saglit lang naman yung ano, pag-grocery ko. Dahil maliit lang yung grocery store mga dre, no?
Take the next left onto Rue Mackenzie.
Tsaka yun nga, medyo nakailang pamilya na rin ako dyan, kabisado ko na rin. Malaking bagay na kabisado mo yung ano mga dre, no? Yung, yung grocery, yung grocery store kasi nga doon nakasalalay kung gaano katatagal eh. <laughs> Naalala ko nung akala ko maliit lang yung grocery pupuntahan ko, no? Gabi na yun eh, kinuha ko pa yung order. Sabi ko, maliit na ano lang to, tindahan. Saglit lang to. Pagdating ko doon sa location eh, isa sa pinakamalaking ano pala, Super C.
four hundred meters, turn left onto Avenue Victoria.
Pambira oh. Yan, dito pala sila Joby, yung may kotse puti. Ah, kotse niya yata eh, mga dre, no? Oo nga, kotse ni Joby to, itong puti. Yan, yan, nasa kaliwa. Ayan. Ay, hindi, hindi pala sa kanya. Kala ko Subaru eh. Subaru pala yung sa kanya. Kakaibang elevator to mga dre. Ang panel niya nasa labas, kaya dito bukas sara lang. Sa labas yung panel board niya. <laughs> Tingnan natin ha. Ayan oh, ganyan siya mga dre oh. Anyway, saan ba ako? Okay, dito tayo. fourteen thirteen. There you go.
Dati akala ko dito, nung dumating ako rito mga dre, walang abusadong employer. Akala ko dito maayos yung mga bahay, sumusunod sa, sa dapat mga dre, no. Akala ko perfecto ba kung yung ganon. Kaya nga nagulat ako mga dre, no, nung nalaman ko na, oh talaga, hindi ka binabayaran ng tamang overtime. Kumbaga dapat one point five yung overtime. Pero hindi binabayaran mga dre. Ang ginagawa, one lang. Kumbaga, as, kung ano yung basic mo, yun din yung ibabayad sa'yo kahit lampas ka na sa oras. Ang mali yata yung ganun, no. Mayroon pa rin pala akong gumagawa niyan dito. Akala ko wala na. Tapos yun, unti-unti, nalaman mo na ang taong mga abusado kahit saan, nandyan yan mga dre, no? Nag-aantay lang ng bibiktimahin yan. Kaya para po hindi kayo mabiktima, dapat alam niyo po yung karapatan niyo. Hindi naman sa nagmamagaling tayo mga dre. Kumbaga, gusto ko lang po kayong i-encourage na i-practice nyo po kung ano yung tama. May napanood nga ako kay Chris Kusinero mga dre, no? Yung bakit siya lumipat ng bahay na biglaan. Yung pagtataas sa kanya ng renta nang wala man lang notice. Kaya lang medyo yun nga, biglang pumirma si, si Chris. Tapos pagkapirma niya, tsaka niya na-realize na parang mali yung ginawa sa akin, ha. Tsaka naman siya umalis, eh may kontrata na sila mga dre, no. Tapos ngayon ang nangyari, kukunin niya yata yung advance niya. Parang sinabi sa kanya ng may-ari ng bahay, may utang pa siyang seven thousand para dun sa kontrata nilang six months na binreak niya. By the way mga dre, no, yung breaking of contract dito, let's say, ang kontrata pong karaniwan dito is isang taon mga dre, dito sa amin, no, isang taon. So, six months ka pa lang, gusto mo nang iwanan yung bahay. Mag, may penalty po yun, tatlong buwan po. Kaya, kung magbe-break ka ng contract, pag-isipan mong mabuti kasi po, babayaran mo yung tatlong buwan na renta bago ka po maklear. Gaantay ako ng order eh, naka-hazard lang ako dito. Tapos na to. School bus mga dre. Hindi ka pwedeng umovertake dyan. Lalo pag nakabuka yung stop sign niya. Kahit nasa ano ka pa, salubong ka sa kanya, hindi rin pwede. Kaya ano, yun. Tapos, yun, dahil may mga bata kasing sinusundo mga dre, no? Kaya bawal na bawal overtakean yan.
Mauubos ang oras mo sa kaka-traffic kung kada kanto may <laughs> pipick upin niya mga dre, no? Ubos ka sa traffic. Pero wala kang magagawa. ten kilometers pala mga dre, no? eight point one kilometers yung delivery mga dre, no?
Turn right on Avenue North.
Yung kinuha ko ito mga kape. Saan kaya ako papunta? Hindi ko naman alam na to. <laughs> Christophe Colomb. <laughs> Christopher Columbus mga dre, no? Pinaiksi rin pati pangalan niya, no? Christophe, Christophe Colomb. Ang kulit ng Quebec eh. Bango na itong ano, mga kape. Hmm. Ah. Gano'n tayo kalayo sa bahay? Hindi ko alam to eh, twenty-four minutes. <gasps> Paano mga dre? Kita-kita na lang ulit tayo pag meron na tayong order, okay? Papagas tayo mga dre, no? Ito yung unang pagpapagas ko para sa linggong ito. Kasi konti lang yung biyahe ko eh, kaya hindi ako ganun kalakas sa gas mga dre, no? Mamaya tayo kumuha ng order. Pagas muna tayo. Mamaya na nga. Okay, tingnan natin kung magkano papagas natin mga dre, ha. fifty-three point two seven mga dre, no? Unang pagpapagas ko. Titingnan ko mga dre, no, uh, kung magkano yung kikitain ko hanggang mamayang gabi para ma-assess ko kung magkano ba ikakaltas natin to. Mali pala yung oras ng pagpapagas natin, no? Kasi konti na lang yung gas ko mga dre. Anyway, mamaya tingnan natin mga dre, no, kung magkano nga yung ano kinita ko minus the gas, yung pagkain. Break time muna mga dre, no? Anong oras na? Uh, twelve seventeen, hindi na, hindi ako nakapag-breakfast. Isahan na lang to. Ang kakainin ko. Gusto ko mag-soup. Tara, mag-soup tayo. fifteen dollars yun ah. <laughs> fifteen dollars, sayang naman.
Tuloy yung tasipon ko dun ah. <laughs> Magkano yung kinain ko mga dre? seventeen dollars. fifteen fifty. Siyempre magtitip ka ten percent. So umabot na seventeen dollars. Magkano rin yun, di ba? Mahal. Kaya dapat nagbabaon eh. three thirty-three. Matagal-tagal ng stock yan kahit papaano. Kaya okay na yan. Pang Uber, yung kinita, panggasto sa grocery. Kaya saan ka pa mga dre, di ba? Okay na okay. Kahit papaano eh. Hindi na masyadong nababawasan kung ano man yung nasa bulsa mo. Kung matyaga ka pa, mas matyaga ka, mas madadagdagan. Ang daming bagong dating na ano ngayon mga dre. Yung mga estudyante nga na, na mga ano, pana kung tawagin nila mga dre, no, pana. Eto mga dre, ano to? Vegetarian to. Ano yata? Frutarian. Puro ano eh. Puro fruits eh.
Turn right onto Rue McKay.
Turn right to Roma K. Okay. Turn right dito. Konti na lang mga dre, no? two hundred seventy meter, one minute. Pinakakanto pa yung de-deliveran, no?
You will arrive at your destination.
Ah, nakapag-deliver na yata ako dito. Mahirap din parking dito. Yan, oh. Sabi ko na nga ba eh. Nakapag-deliver na ako dito. Doon tayo sa pinakakanto pa, oh. Walas ko. Sana may parking dito. Yun, pwede ba ron? No parking na eh. No parking na ba ron? Oh, labasan eh. Dito, malayo pa naman. Okay. Pag dito, may ano, may sticker dito mga dre, no?
You have arrived.
Kailangan ng sticker. Dito na lang ako. Tapos lakarin ko na lang dun sa sa unahan mga dre, sa harapan eh. Yun. <sighs> twenty-five dollars yun. Yay! Okay. Uwi na ako. Ihing-ihi na ako. <laughs> I'm far away from home. Tapos naiihi pa ako, di ba? Okay, let's go. Saan tayo dadaan?
Dito pala sa kanan ko. <laughs> Ang lakas ng ano. Ang bihira oh.
Head northwest. Head northwest on Avenue de Melrose toward Chemin de la Côte Saint-Luc.
Okay. Dalawa to mga dre, no? Dalawang pagkain to eh. Ah, isa na lang.
You're back online. You should reach your destination by seven forty p m In two hundred meters, turn left onto Chemin de la Côte Saint-Luc.
Mabe-break ko yung ano mga dre. Mabe-break ko na yung record. Ayan. Mabe-break ko yung record. Makakadalawang daan yata ako ngayon. Yay! seven forty pa lang. <laughs> Nakakatuwa naman.
Take the next left onto Chemin de la Côte Saint-Luc.
Nakakatuwa naman. Scoot Saint Luke. Okay.
In two hundred meters, turn right onto Rue Ellerdale.
Bahala na dre kung saan ako makarating eh. <laughs>
Take the next right onto Rue Ellerdale, then turn left onto Chemin Queen Mary.
Kuha na lang ako ng kuha eh. Ganun talaga ang labanan eh, di ba? Hindi tayo pwedeng maging choosy. Wala na tayo trabaho. <laughs> Ito na lang trabaho natin. Kaya medyo galing-galingan. Para kahit pa paano eh, ano, sumapat. Sumapat makabuhay ng pamilya. Mamaya uli mga dre, no? Downtown uli. eight forty-three. Pambihira, mag alas nuwebe na pala mga dre. <laughs> Napapasarap eh, no? Mahirap tanggihan to mga dre. Kasi twenty-five dollars to eh. <laughs> Tapos konting items lang, puro gulay oh. Eto lang mga dre oh. Isang ganito lang oh. eight items. twenty-five dollars. ten kilometers. Kaya kinana ko na mga dre, no? eight forty-five. <laughs> Tapos bukas magsisimula ako mga alas otso uli. O, alas nuwebe. Hopefully mabigyan uli ng magagandang order mga dre, no? Para makarami na naman uli. Buhay Canada, no? Daming pera. Daming pera.
Saan ba ako? thirteen hundred. Ano ba? Itong pinaka ano? Sa likuran ko. Okay mga dre, mamaya uli ah. Mga dre, tapos na yung araw natin kasi nine, nine twenty-four na ng gabi. At kwinenta ko na kung ilan yung naging mileage natin para sa isang linggo, Monday hanggang ngayong Sunday mga dre, no? Umabot tayo ng three hundred twenty-five kilometers mga dre, no? Ngayon, bago ko sabihin kung magkano yung total na kinita ko para sa isang linggo, hayaan nyo munang banggitin ko yung kada araw mga dre, no? Nung Lunes, gumamit ako ng twenty-five kilometers, kumita ako ng twenty-nine point two four dollars mga dre, no? Nung Martes, gumamit uli ako ng twenty-five kilometers, tapos ang kinita ko lang nineteen dollars. Nagpa-oil change pa ako niyan mga dre, ha. Yung oil change is eighty-five. <laughs> Mamaya isasama ko sa computation mga dre, no? Wednesday, kumi-, kumita tayo ng sixty-seven dollars. Pero, sa issue, no? Pero, seventeen kilometers lang yung nagamit natin. Ang laki, di ba? Noong siyete mga dre, kumita tayo ng sixty-seven dollars uli. Ang nagamit natin is thirty-three kilometers. Nung a eight, kumita tayo ng eighty-eight dollars pero ang nagamit natin ay fifty-seven kilometers. Tapos nung a nine mga dre, kumita tayo ng eighty-four dollars. Ang nagamit natin ay forty-eight kilometers. At ngayong Sunday mga dre, no, ang kinita natin ay two hundred thirty-three point two nine. Ang nagamit nating mileage ay one hundred twenty. So mahigit kalahati mga dre, no, yung nagamit nating mileage compare sa kinita natin. So sa kabuuan mga dre, kumita ako para sa linggo na to. Sa isang linggo mula Monday hanggang ngayon Sunday ng five hundred eighty-nine dollars. Tapos yung mileage na nagamit ko is three hundred twenty. twenty, twenty-five. So yun mga dre, no, yung breakdown natin. At yung ispe-, ex-, is expenses, yung expenses ko pala, isang beses lang ako nagpaba-, nagpagas mga dre, no, kanina. Nasa ano yun? fifty-three dollars ba yun? Something like that mga dre, no? Naitapon ko pa. fifty-three dollars yata. Tapos kumain ako ng seventeen dollars.
Yun lang, no, magulo yung lista ko sa pagkain mga dre, no. Anyway, uulitin ko uli. Uh, basta yun mga dre, no, kumbaga yun yung kinita ko sa isang linggo. Yung gross ko mga dre, gross ko na mula, mula Monday hanggang Friday, kumbaga pasundot-sundot lang yun mga dre. Nakita nyo naman, twenty dollars, nineteen. Pag sinuwerte ka, makaka eighty-four ka. Pero ngayon, ang pinakaswerte mga, mga dre, no, ito yung pinakamalaking kinita ko mula nung nag-Uber ako. five, ah, five hundred, two hundred thirty-three para sa isang araw mga dre, no. Kung araw-araw na ganito yung kikitain ko, pwede kayang hindi na ako magtrabaho. Ito na lang yung gawin ko mga dre, no? two hundred thirty o two hundred kada isang araw in one week. Ang laki rin, di ba? Papatak ng one four. Kaya lang wala ka ng oras. Pag uwi mo, tutulog ka na lang. Pagkagising mo, alis ka uli. Ganun ang ganun lang mga dre, no? Anyway, yan po yung kinita natin mga dre, no? five hundred eighty-nine point seven seven dollars para sa three hundred twenty-five kilometers na biyahe.
Oh,
One week. One full week.
wait, we don't have to start the day yet.
Next week mga dre, kukumpletuhin ko straight na mahabang oras at tingnan natin kung lalampas ulit tayong one thousand mga dre, no?
I just wanna stay, even if we run late.
So hanggang sa ulitin po, maraming salamat po sa inyo. At kahit paano sana po nakapagbigay ng konting idea sa inyo itong ginagawa natin.
Everybody needs a break
At thank you mga dre, ingat kayo palagi.
I for just an hour more.
Nag-i-snow pa rin. Pambihira.
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.